And ang team captain ng Team Ciudad, Rayver Cruz. Rayver!
Yes, sir!
Ray Ray!
Pidong.
Welcome, welcome back.
Yes, good to be back.
And good to have you, Ray. At ngayon, syempre, iba mga kasama mo ngayon, pare.
Yes. Siyempre, ipapakilala ko na ang Team Ciudad. Ang gumaganap na si Christy Manansala, of course, Jasmine Curtis Smith. At si Shaira Manansala naman, Lizelle Lopez.
What's up, Lizelle?
Oh. Grabe, oh. At si Jeff Manansala, Martin Del Rosario.
Yes, sir, Martin! Grabe, bombo ang Team Ciudad. Rayver, may mensahe ka ba dito para sa, sa Team Kalasag?
Ah, uh, mensahe ko lang, Kuya Dong, kahit naman anong gawin nila, tayo pa rin mga nasa syudad ang mananalo.
Oh, ala, papayag kaya to. Ito po, ang team captain ng Team Kalasag. Wala iba kundi si Joem Bascon. Welcome, welcome to Family Feud for the very first time.
Maraming maraming salamat. Yes, first time, first time. Maraming salamat. Kinakabahan, pero masaya. Excited.
Kaya-kaya yan. Si Joem, sino-sino ba makakasama natin sa Team Kalasag?
Ayan, ang makakasama natin ngayon ay si Patricia Coma,
Hello, Patricia.
si Tita Maris Ricketts,
Hello, Mama Maris.
at ang pinaka-sexy sa aming lahat, si Luis Hontiveros.
What's up, Luis? Welcome back. Ito ang tanong, ano ang gagawin ng Team Kalasag para talunin ang Team Ciudad?
Babawian na lang namin sila ng taping. <laughs> Mas madami kaming taping kaysa sa kanila para mabawian namin sila. Kung manalo man kayo, kami na lang magwo-work muna. Ha?
Alright, alright.
Alright, Joem, good luck. Di ba pinag-aagawan dito sa soap? Si Christy pinag-aagawan. Dito naman, hindi si Christy ang pinag-aagawan natin, kundi two hundred thousand pesos. At hindi lang yan, pati twenty thousand pesos na pwedeng ibigay sa ating uh, charity na kung sino man ang mananalo. Kaya alamin na po natin ang sabi ng survey team captains, Rayver and Joem, let's play round one. <laughs> Guys, good luck. Top six answers are on the board. Ito, sa unang tanong, uh, isang daang lalaki ang tinanong natin, ha? Posibleng masampal ka ng iyong kadate kapag itinanong mo ito sa kanya. Go. Rayver!
Mabaho ka ba?
Pag tinanong ka ron, talagang tampal ka agad aabuti mo. Survey says, wala. Joem, posibleng masampal ka ng iyong kadate kapag itinanong mo ito sa kanya ayon sa isang daang lalaki. Ano kaya ito?
Ikaw ba magbabayad?
Yan! Yan yung mga clue eh. Date, di ba? Ah. O, di ba?
Ginagalingan mo, ah. Wala, wala.
Nakakalimutan ko wallet ko eh. Baka, baka pwede.
Oo.
Ikaw, ikaw naman magbabayad. Survey says, yes, is there. Joem, pass or play?
Play.
Let's go, Team Kalasag for round one. Patricia. Okay, Patricia.
Galingan mo, ah.
Ayon sa isang daang lalaki, ha, posibleng masampal ka ng iyong kadate kapag itinanong mo ito sa kanya. Ano kaya yon?
Ilan na naging ex mo?
Survey says, Ma'am Maurice, posibleng masampal ka ng iyong kadate kapag itinanong mo ito sa kanya ayon sa isang daang lalaki.
Um,
Age! Age!
oh my gosh.
Age!
Yan, sige.
Edad! Nandiyan ba ang edad? Yes! Luis, posibleng masampal ka ng iyong kadate kapag itinanong mo ito sa kanya. Ano kaya to?
Virgin ka pa ba?
Yan! <laughs> Virgin ka pa ba? Yun! Top answer! Three more to go. Oh. Posibleng masampal ka na yung kadate kapag itinanong mo ito sa kanya.
Nag-toothbrush ka ba? <laughs>
<laughs> Nag-toothbrush ka ba? Ang saklap nun! Survey says, wala. Team Ciudad, huddle tayo. Patricia, one last. Bago sila mag-seal, depende kung makuha mo. Ayon sa isang daang lalaki, posibleng masampal ka ng iyong kadate pag tinanong mo ito sa kanya.
May anak ka na ba?
May anak ka na ba? Mm. Survey says, wala. Team Ciudad, tatlo pa ito. Martin, isang tamang sagot lang ang kailangan natin. Posibleng masampal ka ng iyong kadate kapag itinanong mo ito sa kanya. Ano kaya to?
Tumaba ka ba?
Tumaba ka ba? Lizelle?
Gutom ka ba?
Gusto ba? Ba? Ba, grabe kumain, oh.
Ang dami kumain eh.
Jazz?
Pwede bang umuwi muna sa asawa ko?
Oh, grabe yan, ha?
In the character type.
In that, ha? In that zone, ha?
Yeah, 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 yeah.
Ano, ano ba? Ang galing, ang galing. Rayver, susunod ka ba sa kanila? O, ano para sa tingin mo yung tamang sagot? Ayon sa isang daang lalaki.
Malalim yung kay Jess eh, pero parang masakit nga naman yung tumaba ka ba?
Tumaba ka ba? Masasampal mo ba pag, pag tinanong ka ganun, Patricia?
Oo!
Hindi.
<laughs> Okay, sabi nila, tumaba ka ba? Ang sabi ng survey ay, let's see everybody, number two. Buntis ka ba? Number three. May tukada ka ba? Number six. Naligo ka ba?
Oh, ba't yung mabaho?
Anyway, eto nakauna na ang Team Kalasag with sixty-three points. Ang Team Ciudad ay babawi sa susunod na round.